Arvin Tolentino pwedeng bumalik sa P B A anumang oras man niya gustuhin. Dahil hindi nailapat, o hindi siya sakop ng tatlong taong ban sa P B A. Nilinaw ni Commissioner Willie Marcial, na hindi apektado si Arvin Tolentino sa tatlong taong ban ng P B A, at maaaring bumalik sa liga anumang oras. Ipinaliwanag niya na ang bagong panuntunan ay naglalayong protektahan ang mga koponan, dahil ang pagkawala at muling pagkuha ng mga manlalaro ay maaaring makagambala sa isang line-up. Ang tatlong taong ban ay nalalapat lamang sa mga manlalaro tulad nina Jamie Malonzo at Will Navarro, na sakop ng panuntunan noong ito ay nilikha. Pinaalalahanan ni Marcial ang mga manlalaro na pag-isipang mabuti ang kanilang mga kontrata upang maiwasan ang mga isyu sa hinaharap. Lahat ay dahil sa bagong tatlong taong pagbabawal, na ipinaliwanag ni Marcial na bahagi ng kanilang pagsisikap na pangalagaan ang interes ng liga, partikular ang mga miyembrong koponan nito, na pinaniniwalaan nilang higit na magdurusa kung mayroong ganoong panuntunan. Ngunit tulad ng nabanggit niya, ang liga ay habol din sa kapakanan ng mga manlalaro, at iyon mismo ang dahilan kung bakit hinihikayat sila ni Marcial na makakuha ng mas mahusay na deal para sa kanilang sarili, na nasa isip ang hinaharap kung talagang gusto nilang pumunta sa ibang lugar. Ipinaliwanag din nito na hindi kasama si Arvin sa three-year ban at ang mga tinamaan lamang ay sina Jamie Malonzo at Will Navarro. Ngunit pwede aniya pa din makabalik. Ayon kay Kumi Willie Marcial, ay pwede pa naman maalis ang ban ni Jamie Malonzo kung maaapil niya ito sa P B A. Pero nakadepende pa din daw sa mga P B A governors kung pagbibigyan yung request ni Jamie. Dagdag pa niya, kaya daw ginawa yung three-year ban sa mga ganun usapin, ay dahil hindi daw maganda yung aalis tapos babalik, tapos aalis na naman tapos babalik. Ang tinamaan lang daw ng ganyan rules ay si Jamie Malonzo at William Navarro. Pero yung mga gaya daw ni Arvin Tolentino ay hindi apektado, dahil bago pa daw ipatupad yung batas na yan, ay nakaalis na ito at yung dalawang bagong umalis lang talaga yung inabot. At sinabihan din naman daw sila na kumuha ng tatlong taon kontrata bago umalis sa P B A, gawa ng three years ban. Pero hindi naman nila sinasara ng tuluyan ang pintuan sa mga umalis, at pwede nga daw sila mag-appeal sa P B A.
Kamusta mga idol? SportsZone P H para sa sports news and update. Kung bago ka pa lamang dito sa channel ko, pindutin mo na ang subscribe button at notification bell para lagi kang update sa mga sports news.